So, what's up mga idol? Uh, mayroon tayong dalawang lilinisang panggilid ngayon. Ayan, ito yung ating si Greenie. Ayan, di na po natin pinapakita yung pagbaklas mga idol. Ayan, nabaklas na po namin yung dalawa. Tsaka yung isang Mio natin dito, linis panggilid din to. Ayan. Okay mga idol, ito naman yung ating ating ano, ah, uh, Mio M X. Napakatibay talaga nito mga idol. Yung kanyang, ito yung pinaka-stud niya kumpara dito sa, yan, matibay talaga, walang alog dito. Sobrang maalog na talaga tong isang ano dito, nililinisan natin. Yan, naghahanap sila ng pyesa kasi papalitan na rin itong mga idol. Yan. Yan, maalog, di ba? Kumpara natin dito, wala talagang alog to. Yan. Maglagay na rin tayo ng grasa dito mga idol. Nangyari boy. Nalaglag sa kanal. <laughs> Walang yan. Tigas kasi yung ano natin, one thousand R P M yung spring natin. Yung center spring natin. Wala na, palitan na to, nalaglag na sa kanal eh. Okay. Walang yan, nalaglag sa kanal mga idol. Ang tigas. Baka na lost thread. Hindi pa naman. Dapat kasi dalawang kamay sa pagbabaklas mga idol. Delikado ma-lost thread to. Okay pa naman.
Hmm. Ayan oh. Nalusaw na yung grasa. Papalitan na natin to ng grasa. Ah, kaya bumili na tayo ng high temp grease. Lusaw na nga yung grasa nito. At ito na nga, nalinisan na natin. Dalawa. Ayan, tabi na natin dyan. <clears throat> Ayan, itong bell. Linisan din natin to. Punas-punas lang. Malinis na rin. Ano, may nanap kayo? Meron? Ayan. Ayan.
Sino yan?
Tatlo na yung gagawin natin. Ayun oh. labing-siyete, patingin nga Loy. labing-siyete rin pala to eh.
Sabi siya eh. Saan ta pre?
Ayan.
Ay, puta, nanganganin to pre.
Problema. Baliktad ka dyan. Baliktad, paigpit.
I-edit niya na lang to eh.
Basic.
Sheesh. Napaka-simple. Oh, yung sa'yo naman.
Ay! Pre.
Alin linisin mo lang kayo dun?
Ito, lalagyan ko ng grasa.
Ay, ang grasa.
Ito, wala nang grasa oh. Tuyong-tuyo na. Ay, iwan. Yan, yan. Para malinisan na rin natin yan mga idol.
Diba?
Ayaw.
Tigas na naman.
Agoy, noy. Tayo tayo diyan.
Pero baklas ko dito eh.
Hindi, try mo muna yan pre. Baka mabaklas mo pa yan dyan.
Kaya umiikot.
Hindi kaya Jim.
Umiikot yung mga sigunyal. Hmm.
Ah, yan, yan, yan. Sige nga.
Jim, Jim, hawak ko dyan. Hawak.
Oh.
Galing na naisip ni Kaloy.
<clears throat> Putang ina mo. Hindi na kasi ng utak na.
Galing, magaling.
Hindi na kasi.
Nilagyan ng diskarte tukod, oh.
Hmm.
Ha?
Mas malakas, mas malakas pala ako dyan sa impact eh.
Ah, wala ba dyan sa loob?
Nga pre.
May bilog yan. Hindi na nabibilog.
Alright, natanggal din. Galing talaga ng mekaniko namin mga idol.
<laughs>
Yari ko mamaya sa vlog.
Ha, dito na naman tayo.
Grabe na si Marshall eh. Para hindi mababagsak.
<clears throat>
Ay, basahan.
Linisin ko muna to. Kasi ito, oh, yung, mm, hindi, anong tawag dito?
Ay, oh, nalalaglag na. Red piece. Ang tawag dyan?
Oh, ang luwag na, oh.
Ano?
Agoy na eh. May ano ka dyan, Loy? Cutter?
Hmm, hindi wala ko
Or kutsilyo, kutsilyo.
Kutsilyo meron. Bakit yun?
Yan. Kaya may ingay. Pero kunti pa lang naman, pwede pa to. Hindi pa nag-aanong maingay.
Ah, palit. Sir.
Ayun.
Yan oh.
Yung gilid.
<laughs> Hindi yan oh.
Ayun.
<laughs>
Huli.
Hindi, magkaiba. Magkaiba yan eh, no?
Slider.
Slider.
Slide, slide, slide piece.
Matibay yung J B T.
Slider piece.
Di basta-basta nakabigay pa ang ulo.
Pwede pa to. Pwede na, Loy. Babalik ko na lang.
Slider, slider. Kapal pa eh.
Hindi pa naman nalalaglag. Maluwag siya pero hindi pa nalalaglag. Pero palitin na talaga. Ang bilis na sira. Bago lang to eh.
Hmm.
Kailan na natin pinalitan tuloy, no?
Ito sa taas.
Ano to? Talagang
Yung kakapalit na pre oh.
pag local, local kasi.
Mabubos na rin.
Nauubos na rin ako, Jim.
Um, punas-punas lang.
Bigat din pre.
Nag-resign na ata yung mama ni Emil, no? Papa niya ni Emil, nag-resign na sa ano, pulis eh.
Oh, dito na rin sa practice. Saan ba siya?
Ah.
Magkasama ko.
Okay yan. Good boy. Yun oh. Naikabit na nga natin mga idol. Goods na. Nagrasaan na natin yung panggilid at nalinisan na rin. Dito, anong balita dito sa kay Marshall?